Kana na na sir, ako ibon mo na pasay. Ako ni kang tauran ko.
Uy!
Oo.
Wa pata sa kuan ha.
Murag dili man ni tubig na inom, mahubog man.
Kato na yan, kuan.
Makauli ba ka tag sayo na ni ka? Basig makauli.
Ay kaluto daghan kay akong videohan.
Dili kay tuyo man gid ninyo, ato kay ato.
Ang sa posisyon. Yeah. Kalo, kalo.
Ay, sus ko na.
Kay wala man tay kaldero kay nga akong kaldero kay pikas ako nang gidala.
Ready, one, two, ready, go.
Tuwa na dito sa ibabaw sa akong kaldero.
Unsay lami, bro? Mountain Dew. Niya ta karon diri guys. Mo testing ta ani mo inom ani ang gitawag nila og Mountain Dew.
Ang video ba kana ay picture ba picture kanang kababa nga ni kon.
Nawa guys.
Minsan ni lupat pa na sila.
Ato mo inom ta ani guys. Kung video niya guys. Kasi naman naman siya mga kinabuang raning mga labi na grestra.
Okay, kung imong seryosohon di. Di kay dili sila mo tanaw basta way
Sira. Dito dito na sa babaw karang dala ni kuan pang defenser na ninyo.
Kurada na sir. Ganda po. Ganda ng ating kapaligiran. Yan.
Ay na sir ah. Ang yuta pa ni.
Ang level niya basta katason ba?
Kini.
Kabog no. Andawig.
Hapit-hapit na. Lang ni dinay dili dito pareha dito. Ay imo atong bayad.
Be?
Ayan, pahinga muna tayo. Ginawasag lang, may ako video kay kurog ba.
Naghimo na kagaling dalan.
Kamang dahil.
Dapat si Buwag hindi makabot nila. Tapog lang puno. Puno manggisa.
Basta kay makaabot lang ah.
Asa wa pa ta wa pa kanita ka one fourth.
Oh. Ay, na matutoy juice da.
Ah, para unya man to.
Di mo ito magilbangil ba? No, ikaw sila ka. Dito.
Wa may magsulod nila.
Sada mga tuming na.
Ay wa mga dako dako man kay dalan.
So di lang, di lang. Ala.
Atay palit.
Dat wa po kay karon kita igana nga sundang ba? Na design.
Pante Pero dakpon sa kada kung may mag-checkpoint bas sila.
Lagi da.
Anjir. Kanan dala.
Tingnan mo yung ano sa sombrero ni Sir Jonel ayan. Oh.
Murag pro pag ano, puro hunong man di ay.
<laughs> Parang pro na Montenero.
Puro pro. Puro hunong.
Pero pala niabot dire. Akong gisandig-sandig. To anad.
Puro na ugat buyag. Yung mga dinadaanan namin. Panay na kuan. Ugat ng punong kahoy. Yan. Hindi madala.
Sa di di madala kung dili mo pahuway.
Relax ako, Bert. Relax ako. <laughs> Iyak. Mm. <laughs>
Yun pagkaya.
Okay.
Ah, si Panday.
Una na.
Ah, dito to sila sa ano sa una.
Pero wala na sila karon Bert ah.
Wala. Kalabiran. <laughs> Mga karaang tao man to sila. Ang kana siya diha ang ngalan na sa ibabaw mo nang gitawag og banding.
Oh.
Bandera kay mao na gi tarukan og flag sa hapon.
Ada na.
Kana ato matungahan karon ng bandera. Na, oy.
Abot pa dito sa katong buko-buko. Abot na sa nagpyo.
Pa dito.
Hindi okay yung mga view dito guys.
Ah, dito dito na magpahuway sa kuan sila buntod.
Nasa to, bandang kalahati pa tayo.
Bandera, bandera. Na bandera na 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 unahan.
Andyan si Sir uh, Dennis, oh, ayan.
Ayun <laughs> yung isa na. Wala na, nakapaana ayun no.
Follow nyo sa
Oh, nakapaana oh.
yung butas ko guys, ayan oh. Yung rubber boots ko, binitbit ko na yan, oh. Nakapana ko dito, nakamidyas na lang oh. Ayan guys.
Okay. Patuloy po tayo.
Ayan, experience natin dito guys.
forty-five degrees. Ascension. Alam niyo ba kung anong pangalan ng ano na to? Halaman na to? Ayan.
Kuan katong bayad bata nga.
Ayan guys.
Ito yung tree fern or tree ferns. Tapos dito guys, meron din tayo ditong mga
Lumot. Wow.
lumot.
Akala ko sa dagat lang may ganito. Meron pala dito.
Para silang para silang mga coral guys, corals.
Ganito, akala ko sa dagat lang. Ito yung ano, mga palamuti sa bundok.
Yan. Sabi ni Darwin Talino, mga palamuti daw. Ang galing ng kanyang mga salita ah. Mga palamuti daw. Puro na mga ugat.
Bandera ni nila ni.
Puro na mga ugat ang ilalakaran.
Bandera ni. Bandera, bandera.
Ang singalan Danny Bert?
Bandera. Ito yung makikita natin dito guys.
Tara pangag gani siya.
Aha.
Yan akuan siguro na.
Tara pa gyapon ng kahoy na na nagrabe na kakuan bagtikan kayo.
Okay guys. Mga palamuti oh. Oh, hingal na hingal na.
Muna ni ang kuan. Unsa ni Bert?
Bandera.
Bandera. Butangan ta.
Dire dire dire. Hmm.
Kumo kay guys oh.
Buldong niya kay mga.
Ang lambot pag uh, apakan. Yan oh.
Dali mga pinutlan kahoy na Kutob na nang gipangkutol na na mga gamas ang gagi.
Para siyang foam. Hmm?
Mga kuan na na.
Sino na, sir?
Lugtoy ang gagi.
Foam, lumot.
Di man.
Lumot siguro na ano oh, humo kayo.
Ah, pangatlong pahinga na natin to guys. Nasa tawag nila, nasa bandera na tayo.
Sigarilyo dani nga bilin ako ni.
Ito muna tayo mga nasa alas sais pa lang.
Kani man ko pahuwayan. Gikan dito balay dani ko pahuway. Pag otro dito na sa buko-buko.
At mula ng alas sais ng umaga, ito na tayo ngayon guys.
Sir Janel.
Oh.
Ah, uh, guys, ayan guys, ayan guys.
Mga paligid, puno ng kahoy. Di gini makita.
Ito guys. Ito guys, oh.
Ha?
Kitang-kita natin guys.
Padulong Gingoog.
Ah, ikaw.
Ayan, ayan na. Ito yung Makati oh. Ayan, kunan mo ng video sir, ayan.
Ayan.
Oh, yo.
Oh kana.
Mabuti at
Papaan na Brad kay diha na ning punta sa imong imong
Aram to.
ito, ito.
Ayan.
imong kuan ah, sigura sigurado gyud.
Yan.
Yan, Makati yan pag nakadapo sa ano guys, sa balat guys. Ito, nakahubad ako guys.
Tagalog dito na Dito ra sa ibabaw, sige na ko kakuha, sige to na ko kaagbat ang bilad dinhi.
Mabuti at hingal na hingal na.
Ay, kanang ibasa-basa na sa mong simod ba?
Tulo ka buok nagkuyog. Kabe lagi nako og
Piso pa man.
kanang manok na basilan ba. <laughs> Mo lo, mo kuan lagi nga na nakalapad ra iyang kuan no. Pako.
Na ba signal dire guys, dire de.
Mo kuan na, mulupad.
Say ba gwapo nga bak. Dabay. Naman tayo guys.
Pagkatapos makapagpahinga guys, alis na. Uwi. Ayan.
Baka sa kabilang bundok na naman tayo dadaan. Kaya kadagara sa uban creator kay ma-advise man sila labi nag message nimo. Ah, nakasugod na mga green pa man kay mong dashboard ko.
Yun, paangat na naman. Paangat na naman tayo.
Ito mag-vlogger.
Tayo yung isang nakitang ko ano, ratan.
Ayan guys, pag makasabit yung balat mo dyan, sigurado.
Yes.
Tatagas yung asiti.
Ayun, yun may mga kung ano, parang mga tusok-tusok.
Talim mo.
Ano yung mga tunok? Ano ang Tagalog sa tunok, guys? Yung matutulis niya na mga parang karayom.
Kani lagi sakit kayo. Kani mo yo.
Sana sa tong gimbal nga sa motor sir, no?
Ikan hunt yung kwan twenty-four.
Grabe ka dollar.
Lala twenty-four mil lagi ikan hunt pa na.
Grabe, no? Akyat. <laughs>
Ayan guys.
Ikaw ko, oh.
Dito na natin masusubukan guys.
Ikaw ko na din. Oh. Sige.
Ito
Ito, daming ko ano. Magagandang mga halaman. Pera buyag.
Dito na natin daanan natin guys. May experience na to pag ano, mag mountain hiking kayo. Ayan guys. Wala na guys. Tapos muna tayo sa kahoy basta.
Yan. Yung isa nating kasama, oh. Si Darwin Talino. Hanapin nyo lang siya sa kanyang F B page. At i-follow nyo siya.
Ito guys. Ito yung daanan natin guys. Tapos
Pinsan yata ito ni Tarzan eh. Ayan oh.
ayan.
Oh.
O ayan ang kasama natin guys.
Ang galing.
Hanggat, ma hanggat marating natin yung nasa dulo guys.
Puro gamit-gamit apil yang oh, tali lang pangpang pang kasagara kay karta nag.
Ayan guys. Napakalamig ng hangin. Nasa ilalim ng mga puno tayo guys. Ito guys oh.
Sapi.
Ayan guys. Masarap para mag ano, experience yung
Siapa na siya, sir?
Oo.
ganito.
Yan oh.
Eh, rotate mo na yung camera.
Okay. Okay, saka. Sumane. Up. Pre. Pre. Napag-iisa. <laughs> Ang mga babae na Bert, sa pagkasakapon, Bert.
Kasaka kuan man dawat-dawat man.
Ay, dawat-dawat.
Tuklod.
Yan, ito po.
Kay mamidya sir, delikado na.
Medyas, listen, ano niya, sige lang.
No, ay.
Dito ron, nalimutan ko man dito eh. Kung ang delikado na Bert, kung asi mga kahoy-kahoy, Bert, da.
Hmm, ligon man eh kay mani tanan atong gi tungtungan dani.
Oo. Hmm. Puro mo ni mga buhi ni. Kung yuta lang na itong kan, di ko pasalig ganing sakay nga ni, eh, yuta ra.
Ha?
Kung yuta ra puros, delikado. Okay.
Delikadong ligyas.
Oh. No.
Nayhay na na na.
Mahirap po. Pero masarap. Ito yung sinasabi na mahirap pero masarap. Yan. Ang ganda po ng ating, ano ba sa Tagalog yung kinaiyahan? Ganda po ng ating Mother Nature. Mga kaibigan, mga amigo. Ang lamig na po dito ngayon. Ang lamig.
Ano tubig diya?
Huy! Ha? Ano sa Bert?
Ano tubig diya?
Ay. Di ata mag-relax lugar. Wala na ilaing patsada, Bert.
Hmm.
Nga tanaw nun.
Napa, kata kong i Meratos tubig.
Aman si Julito. Ah, malapit ng tubig.
Tubig.
Dire ta mag-relax.
Para ito ibaba patagan. Hmm? Hindi.
Punta tayo sa tubig daw. Andyan, andyan yung mga gamit namin. Meron, meron kaming manok. Manok! Ipunta tayo sa tubig.
Aman. Oh. Nar di de. Pero diri ibabaw mo kuha. Oo. Oh. Kanindot pa kay di ay. Oh my goodness, ang ganda.
Dito sa ubos. Kung mag-video ka, pwede, pwede dito. Dito, sir, oh. Mas gwapo ba yung video gikan di gikan dito padung dinhi. Ato.
Mga digas sa Bert.
Di na madigya soy.
Be.
Hinay lang.
Ay, udi man din danlog de. Oh.
Ay na ba na diya sa ubos kay makaila.
Oh. Kuha muna tayo ng maiinom na tubig.
Kana dana sir, mag akong ignon nimo na busay. Ha? Ato bitang tauran o ug may suga na kanang kusog kay tanan. Awat atong awat kabantay ka to amo alis atong kuan ba?
Solar.
Solar.
Oh.
Gwapo to dalon to. Diha una bago. Magbutang dayon og mantil na puti.
Para asa man na?
Aron makita nimo ang klase-klase ng mga kaba-kaba
Oh.
sa paggabi eh.
Pagkagabi ra pod.
Pagkagabi era kay mo masigida
Ah, unya butangan din puti nga tabil kanang murag trapal ana. Kanang tarpaulin. Oh, tarpaulin eh ana. Basta kay puti. Ah. Sige.
Tubig tubig.
Hmm. Ito guys, yung tubig namin dito. Walang bayad. Bukal mula sa pusod ng kagubatan dito sa may uh, Balatukan. Yan. Ang sarap. Masarap ang buhay sa bundok. Ah. Murag na ganing signal dere Bert, na may tingog man ang cellphone.
Ay signal diri kay adlaw oh. Ang tagay na ni. Dito ra, bigas. Ako itong baki nga baki kanila.
Oh! Inom og tubig.
Tubig ani mineral.
Tagubin ninyo daan ninyo mineral. Sabi ako.
Tabi.
Ang isa kuman tanan tulo nani nani tanan.
Nay ako wow. Ah, tanawang tubig sir. Murag gikan sa freezer.
Oh.
No
Ah, tanawa.
<laughs>
kayo.
Murag gikan sa freezer.
Ayan, tingnan nyo. <laughs> Tingnan nyo.
<laughs> Murag murag nag-ayos-ayos ang tubig ba.
Mm.
Gikan sa freezer da. <laughs> Ang tubig. Now.
Battery saver.
Mura pag gikan sa rep.
Sige. Sige Bert, ipakita out Bert eh.
Murag gikan sa rep.
Ayan. Lalamig ano yun, parang parang galing sa ref ay yung tubig oh. Yung buti parang ano, may parang galing sa ref.
Murag gikan sa rep da. <laughs>
Bugno ka?
Ah.
Bugno ka?
Bugnaw.
Ito to, isa ko ba? Bos.
Unsa na tingog ko?
Gangis gagmay gagmay gina. Na kadak ko oh.
Kuana ang kanang kuan kanang dagko kayo. Hmm, kuana langgam na ang dagko, kuana.
Bawd.
Bawd.
Ano pong saba kayo gangis gagmay ra bagay.
Bro.